Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Jam, Trabahong Abroad. Kung kayo po ay bago pa lang sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and share po sa inyong mga kaibigan, kakilala na naghahanap po ng legit agency papuntang abroad. So, sa mga nag-a-apply po this year twenty twenty-four. So, ito na po yung chance nyo na mag-apply papuntang abroad kung kayo po ay interesado. So, hindi na po tayo magpapaligoy-ligoy pa. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang hotel cleaner. Kung kayo po ay interesado at meron po kayong experience, mapaba, mapababae man or lalaki, any gender po, wala pong, uh, wala pong masama doon, basta any gender po, babae, lalaki. Uh, hotel cleaner po, basta po meron po kayong experience na dalawang taon. So, yun po yung hinahanap nila, may experience po sa Pilipinas na dalawang taon. Um, kanila, kanila pong sahod is six hundred to seven hundred euro. So, ito po ay nag-equivalent, depende po sa palitan ng Philippine peso po, ano, thirty-six thousand six hundred sixty-eight to forty-two thousand seven hundred eighty. So, depende po iyan. Ngayon po is January um, thirty. January thirty po ngayon. So, depende po yan sa palitan. So, kailangan po nila ng dalawang taon na experience, four to five star hotel. So, kung kayo man po ay uh, may experience po, pwede na po kayong mag-apply. So, cleaning hotel and marina premises, restaurant area and marina area. Ang maganda po dito, high school graduate po ang hinahanap nila. So, kailangan po ninyo eh, English with neat appearance po kung uh, mag-a-apply po kayo dito. Ang kailangan po nila dito ay school certificate, valid na passport, at syempre yung N B I po natin. So, ang alam ko kasi yung N B I natin parang iisa na lang yung local at abroad. Di kasi kagaya nung, nung kumukuha ko ng N B I dati, magkaiba ang abroad at ang local. Parang iisa na lang ata sila ngayon. So, hindi ko po sure ah. Mas mainam po na magpunta po kayo mismo sa N B I para po malaman po ninyo. Pero mas mainam po na itanong ninyo for abroad. Kasi baka mamaya tulad kasi dati na hiwalay. So, yun po. Ang uh, kanilang agency po is Venture Management System International Corporation. So, ilalagay ko po dito sa baba Yung pinaka-spelling. So, kailangan nyo po na hindi po mag-skip ng kahit na ano man po sa aking uh, video para po malaman ninyo yung information regarding po kung anong agency po sa Pilipinas. So, ito po ay ang bansang Croatia sa Europe po, bound in Europe. So, kung kayo man po ay interesado, pwede po kayong magsadya o dito sa agency, Room two hundred one and two hundred five, Isla Cargo Center, Ninoy Aquino Avenue, Parañaque, Metro Manila. Kung kayo po ay interesado, pwede na po kayong mag-apply sa kanila anytime. Monday to Friday. Siyempre, pakicheck nyo po, baka holiday at pumunta kayo doon, eh, sayang po yung pamasahe ninyo. Um, pasensya na po kung yung ating video ay eh, medyo nag-stop, pero alam ko naman po na malinaw po yung aking boses. So, uulitin ko po, yung kanilang agency ay ang uh, Venture Management System in International Corporation. So, nasabi ko na rin po yung address, pero ulitin ko pa rin po. Um, Room two hundred one and two hundred five, Isla Cargo Center, Ninoy Aquino Avenue, Parañaque, Metro Manila. So kung kayo man po ay interesado, pwede na po kayo magdala ng inyong mga basic na requirements. At kung uh, kukunin nyo pa lang po or nakapollow, ano ba yung tawag nito, yung i-release pa lang po yung inyong mga requirements, pwede naman po iyon to be follow. Basta kausapin nyo lang po yung agency. Bakit ko po um, pinapayuhan kayo na mismo kayo po mismo ang pumunta sa agency? Dahil lahat po ng katanungan ninyo, mismo po ang agency office ang sasagot sa inyo. So, meron pong nagtatanong kasi dito at marami pa pong question na regarding po sa mga trabaho na wag na po kayo mag-agent, mas mainam po kasi na kayo po mismo ang magpunta sa agency. At para po makausap po ninyo yung agency staff, wag po kayo makiusap o kumausap sa ibang tao, lalo na po kung makikita nyo po na uh, magpapadala kayo ng, ng pera sa Western Union, Palawan, et cetera. Wala pong agency na ganon. So, kakausapin po kayo ng agency mismo at bibigyan kayo ng referral nila mismo na may tatak ng agency nila. At malalaman nyo naman po kung legit agency nila, may mga nakapaskil, mga uh, license sila at talagang agency sila. So, meron kasing marami kasi na-scam dyan sa Pilipinas. So, iniiwasan po natin yon. Lalo na po, ito po, ang trabaho na to, hotel cleaner, eh meron po tayong placement fee, at least one month placement fee.
So, ingatan po natin yung ating mga, mga panggastos o gagastusin, lalo na po napakahirap pong kumita ng pera ngayon. So, may mga nagtatanong, ito pong gender na hinahanap nila, any gender, babae o lalaki, um, eighteen years old pataas po ang hinahanap nila. So, yung pinaka-limit age, hindi ko po alam. Maaari po kayo mismo magtanong dun sa agency pag nagpunta po kayo doon sa mismong agency. Lahat po ng katanungan ninyo at malalaman din po ninyo kung kayo po ay fit to work sa kanila or pasa po sa kanila, lalo na po kung meron kayong experience. So, kung ang experience niyo naman po ay Kung ang experience niyo naman po ay um, one year and six months, pwede niyo pong itanong yun mismo sa agency. Or two years and one month, mas okay po kasi two years ang hinahanap nila. Pero lower na two years, mas mababa po sa two years, di, di ko po sure. Pero meron kasing mga agency na kahit papano basta may experience at alam nilang active ka sa ganun trabaho, alam na alam mo, nagiging okay naman po sila. Pero kung kahit na two years po kayo at wala po kayong alam sa trabaho, depende po kasi iyan sa inyo rin, sa interview nyo rin po kung paano kayo sumagot o nalalaman din po nila kung may kaalaman po kayo sa ganong posisyon. Lalo na po kung ang a-applyan ninyo ay hotel cleaner. So meron kasi ditong mga nagtatanong, ma'am, dati po akong domestic helper. Dati po akong cleaner pero hindi po sa hotel. Mas mainam po na mismo po kayo magpunta doon sa agency para malaman din po ninyo yung information kung kayo po ay pasa or hindi. Mahirap po kasi magsasabi ako tapos pwede naman po pala. Mas mainam po na mismo yung agency po ang uh, makausap ninyo regarding po sa mga katanungan ninyo, lalo na po sa mga gagastusin. So sa mga uh, mag-a-apply po sa abroad, talaga pong gagastos kayo dito, especially sa mga requirements, passport, N B I, uh, P S A, yung mga birth certificate, at medical, yung mga ganyan. So talagang uh, pinapayuhan ko po ang lahat na wag, kung kayo po ay mag-a-apply pa dito sa papuntang abroad, example na lang po dito sa bansang Croatia sa Europe, bilang isang hotel cleaner, ay uh, pinapayuhan ko po muna kayo kung kayo po ay may mga trabaho, wag po muna kayong mag-resign kasi mas mainam po na meron kayong madudukot na, na halaga in case na ipatawag kayo or ipag, ipa-report po kayo na may kukunin or papuntahin kayo mismo sa agency. At syempre, habang naghahantay po at nagpa-process kayo ng mga papel, mas mainam din po na may madudukot kayo. Pagkain ninyo, panggastos ninyo. Marami kasing pag, pagka-apply ay nagre-resign na po. So, wala pa po kayong mga plane ticket.
Uh, wala pa po kayong mga plane ticket pero nagre-resign na, wala pang mga visa. So, hindi po ganon. Kung kayo man po ay mag-a-apply, kailangan nyo po may plane ticket na kayo. Yun po ang sure talagang makakaalis na po kayo at pwede na po kayong mag-resign. Pero kung mag-a-apply pa lang po kayo at wala pa pong kasiguraduhan, wala pa po kayong visa, um, di pa po sure kung natanggap kayo or ano, mga medical ganyan. Basta wala pa po kayong plane ticket, wag pa po kayong mag pa po kayong mag-resign kasi mahirap po iyon. Baka mamaya kasi pag nag-resign kayo tapos kalaunan di pala kayo po pwede, hindi pala kayo pasa, mahirap. So yun po yung pinapayo ko sa lahat. So regarding naman po sa mga tanong ninyo sa ibang mga vlog ko, pakicheck po. Ngayon po kasi taon twenty twenty-four. So yung mga taong twenty twenty-three, twenty twenty-two, twenty twenty-one, twenty twenty, yung mga vlog ko po, hindi ko na po sure kung meron pa po silang hiring na ganong job. Pero ang possible lang po talagang sure ako, eh legit po yung agency na yun. Pwede nyo pong puntahan at pwede nyo pong i-check yung mga um, available na job hiring po nila this year twenty twenty-four. So ito pong vlog ko na to ay twenty twenty-four. So ito lang po yung masasagot ko talaga. Pero yung mga nagdaang taon, hindi ko na po sure yon kung available pa po sila. Pero pwede nyo pa pong puntahan. So ina-advise ko lang po talaga na pupuntahan ninyo yung agency para makausap po ninyo ng personal. Regarding din po sa mga tanong ninyo, masasagot po nila para hindi rin po kayo ma-scam. So, ayan po. Um, medyo naglalag po yung aking video. Uh, yun lamang po ang aking vlog ngayon, Hotel Cleaner. At ko na rin po yung legit agency. Sana po applyan ninyo. Ito na po yung chance ninyo na ma-apply po this year papuntang Europe kung gusto nyo po magpunta Europe bilang isang hotel cleaner po, any gender. So kung kayo man po ay bago pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share po. At maraming maraming salamat po sa inyong suporta dahil malapit na po tayo mag eighteen thousand subscribers. So sana po ay patuloy nyo pa po akong suportahan at maabot po natin yung one hundred K subscribers. Medyo busy lang po talaga ako kaya talagang bihira po ako makapag-vlog, pero as long na kaya ko pong mag-vlog at mag-share po sa inyo ng mga information ay gagawin ko po. So yun lamang po at maraming salamat. Pwede po kayo mag-comment kung may sasuggest po kayo sa baba ng aking vlog. May mga comment section po dyan. At itatry ko po yung best ko na masagot. Pero kung paulit-ulit po yung uh, tanong ninyo tulad ng age limit, ang edad nyo po is sixty na. So kayo na rin po yung makakapagsabi kung pwede pa po kayo. So, sad to say, hindi na po kayo po pwede unless na meron po kayong kakilala sa abroad na mag, magdadala sa inyo. Pero kung ganun po ang mga edad, fifty pataas o um, forty-seven pataas, mahirap na po kasi sa totoo lang, especially sa medical. Pero kung may, kung pe, kasi iniwasan po talaga natin dito yung ano eh, yung scam. Marami kasing na-scam, sinasabi nila na sixty pwede pa, seventy pwede pa. So kung tutuusin, kung may kakilala kayo sa abroad, pwede talaga. Pero kung through agency, hindi na po nila nire-require yung ganong edad, lalo na po sa kalusugan ninyo. Kung mahirap kasi magsabi eh, di ba? Lalo na po sa mga medical, marami kasing bumabagsak sa medical, sa medical, lalo na po sa ganong edad. Saka malaki na po yung gastos. Pero kung may kakilala po kayo, why not? Ito po, frankly lang po talaga kasi marami nagtatanong sa vlog ko na sixty, seventy, meron pa nga eighty. So kayo na rin po yung makakasagot na hindi na po talaga po pwede. Pero kung may kakilala kayo, eh kayo na pong bahalang kumausap sa mga kamag-anak po ninyo. So meron po kasi dito mga paulit-ulit lamang ano daw po agency. Bawat vlog ko po, sinasabi ko po yung mga legit agency. Kayo na lang po ang bahala na mag na hindi na po mag-skip ng video ko kasi hindi nyo po malalaman yung information kapag nag-skip po kayo na nag-skip. Kailangan nyo pong tapusin yung aking vlog para po malaman po ninyo yung information. So yun lamang po at maraming maraming salamat.